I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Hapon nga guys, talaga ang pinag-usapan nga ang event ng ating DONNY Pangilinan. Alam naman natin na LDR nga ngayon ng ating couple dahil ito nga ang ating Belle ay nasa London nga para sa Barrio Fiesta in London. At itong ating Donny naman kahapon ay nagkaroon nga ng Uniqlo events kasama itong si Jericho Rosales. At grabe nga rin talaga at sobrang gwagwapo nga ng ating Donny at ni Jericho. At kulitan malala nga rin itong silang dalawa. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ay napaamin nga itong ating DONNY Pangilinan na tinawag pa nga significant other itong ating Belle Mariano. Narito nga guys sa nasabing video.
Outdoor concert, and then with outdoor concert with significant other. It's very specific. Outdoor concert with significant other.
Outdoor? Kung outdoor, syempre mainit. Either sando with a polo. Sando with a polo, tapos white pants, and then sneakers.
Easy.
Yeah, very easy.
Very simple. And then last, number two for outdoor concert.
Very easy.
Makikita nga dyan na grabe ang ngiti ng ating Donny na sabihin ng significant other. At ayon nga sa kanya ay either sando with a polo tapos wide pants and then sneakers. At ito nga raw ay concert ng ating couple sa Philippine Arena. At talaga namang hinabol pa nga ni ate ang tanong sa ating DONNY Pangilinan. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Dahil ang significant other talaga ni Donny ay walang iba kundi ang ating Belle. Kaya stay tuned for more updates.